Yo, sa mga idol, welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Pero bago po natin simulan ang ating panonood mga idol, nais ko munang pasalamatan at bigyan ng shoutout ang mga idol nating sina Idol Romel Ronquillo. Shoutout din sa Idol Steven the Goat of All Time Curry. Maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Choco King ng Davao, Idol John Antonio. Maraming salamat po sa panonood. Shoutout din sa Idol Cordelito Apan. At maraming salamat din po sa suporta Idol Ferdinand Basiliote. Shoutout din sa Idol Dan Carlo Idolmo. Maraming salamat po sa panonood. Shoutout din sa Idol Rodolfo Pascual Junior ng Cagayan. Shoutout muli para sa Idol Jonathan Cubero. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Yung wala silang tiwala sa tira mo.
Hindi, sinadya ko talaga para din siya, oh. O, yan, oh.
Ay, yung tsamba lang. Ito na nga ba yung sinasabi? Pili ng Pilipinas. Nagtabtabukol jay dalanan. Ah, saktong trip lang yan, idol. Walang basagan ng trip. Ito malala. Mas malala ito. Nag-spray ba naman sa gitna ng daan? Ang saya dito sa Pilipinas. Talaga. <laughs> Dito ka lang makakita ng mga katulad nila. <laughs> Namingwit sa isdaan. <laughs> Ang lakas ng abats mo, dol. Ah, ayun, nakakuha na. <laughs> Ah. Grabe naman. May hiya pa kaya itong mga to? <laughs> Uy. Talaga. Eh, paano naman kasi pati yung barbero eh. Nanonood din. Tanggal kilay. <laughs> Ginuwitan na lang. Lagot.
Ate, ate. Ate. Ate, sasapakin kita. Tumingin ka dito. Magkano po damit niyo?
Grabe naman sasapakin.
fifty pesos. twenty-five pesos.
Wow.
one hundred pesos.
Talaga?
Freebies. Tapos, ito ninakaw ko sa nanay ko.
Ay, magnanakaw ah.
O ano ngayon?
Wala ka. Nakalimutan ka ata ate. Hmm.
Lupit naman ang tindahan nila. <laughs> Eh, eh paano ka makakapili niyan? Malay mo ba kung andun yung bibilin? Sabi naman, pag gusto, may paraan talaga. Pag gusto magnegosyo. <laughs> Ano ba binili? Ah, talaga. Oh, Mountain Dew pa talaga binili ah. Ang galing naman. Nabuksan pa. Ah. Talaga naman. Pwede. <laughs> Ang init na nga, tapos ganito pa electric pan nyo. Nakakainit talaga ng ulo pag ganyan. Gumagalaw pero hindi umiikot.
Sorry, sorry.
<laughs> Ay, nako, ubo sipon. <laughs> Nagtataka siya, ba't hindi nababawasan?
Porra, o que que tá rindo? Porra, o teu acabou aí o meu, o meu, o meu carinho ainda.
Oh. Eh, mukhang mas marami pa siya nainom kay kuya. <laughs>
Porra, tá, tá, não paga porra nenhuma não, mané.
Ala, tay. Dali. Hmm. <laughs> Loko-loko. Nakapokus sa pagtatrabaho eh.
YouTube.
Ganda naman ni ate.
Hello, my friend.
How are you?
Kadela.
You look so beautiful.
Happy, happy,
Wow. <laughs>
You speak English?
happy night.
Oh.
What's your name? Jane. Wow, that's a beautiful name. Yeah!
Lagot ka.
I'm talking with Jane. She will be my friend very soon.
Ha.
Know what I'm saying?
Kinuha pa ata yung number eh.
Jane, no? Okay, that's it.
Uy, bait naman ni ate.
Он еще не знает, что у меня больше.
Tagay ko.
But tonight I'll be the night and I will fall for you over again to make me on a stay bright,
Si Raul pala. Amyoy. Ang cute mo naman ate.
Sa'yo mo lagi kang iuli.
Na, wala may klase ni ma'am oy.
Ano naman?
Hmm.
Murag gisapot man to kay wala na approve iyang loan.
Grabe naman.
Wa mo approve og nakaigit ka.
Basig nakaigit.
Isag ka ba?
Pasangil lang.
Pare, pare ano, uwi pa tayo? Hindi na. Parang hindi na ata tayo uwi pare, parang magbabakasyon na ata tayo pare ah.
Sipag naman ito. Grabe naman to.
Parang namimiss mo na ata yung area mo talaga. Mukhang isang linggo tayo dun ah.
Talaga namang
Ah, ito pala yung parte na may konting motor pare oh.
parang may pangangailangan talaga sa idol. Ah.
<laughs> Time check, let's go!
Malupit ah. Pangangailangan. Sipag mo, idol.
Nagtutoothbrush ka ba?
Oo naman.
Ang tanong, kapag nagtutoothbrush, ano ang pinangmumumog?
Bidet.
Bidet. Tanggal pati.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ngala-ngala. Aba, aba, aba. Ayan idol.
Di totoo yan.
Siling ata yan ah.
Sipag naman ang asawa ko.
Uy, sipag nga. Yung akala mo.
Sipag ah.
Yung phone niya, naibabad niya na. Ang tanong,
Bola lang yan.
wala na. Sira. Larong laro ka na. Kaso it, itlog lang meron ka. Yung pati yung nasa likod eh, mukhang
你那个，你上医院看过没？
na-stress na.
你你指定是有点毛病。
So, pinagagawa niya. <laughs> Wala kayo. Late kong nabasa yung instructions.
Shake well before use.
Shake well. <laughs>
Okay na yun.
Okay na yun. Oh, baka masarap yan, idol ah. Mmm, ba't ka pa kasi kumain?
Ano brand ng tabo nyo, te?
Brand ng tabo.
Ah, Boysen kasi yung amin eh.
<laughs> Sabi nun,
Minsan Selecta.
Uy, tito, ano yung bitbit mo?
Caltex.
Parang
<laughs> Tamang hinala lang.
tatanong lang naman.